Nag-iisip ba kayo ng isasahog na gulay para sa iluluto niyong ulam mamayang tanghalian? Patuloy na mabibili sa Kadiwa Store ang mga murang gulay na direktang inaangkat po mula sa mga magsasaka. Ano kaya mga gulay ang mabibili sa Kadiwa at magkano ang presyo ng mga ito? Alamin natin mula kay Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, tuloy-tuloy pa rin ang pag-arangkada ng Kadiwa Project kung saan mas mabibili sa murang halaga ang mga prutas at gulay. Bukas ang Kadiwa Store dito sa Barangay San Antonio, Parañaque City. Fresh from Baguio, Bulacan at Nueva Ecija ang mga paninda sa Kadiwa dito sa Parañaque. Layunin ng Kadiwa na direktang makapagtinda sa mga magsasaka sa merkado. Kaya naman mas murang mabibili ang mga pagkain. Para sa price update, sa presyo ng gulay, mabibili ang cabbage ng forty pesos kada kilo. Ang carrots naman ay one hundred pesos kada kilo. Ang sayote ay thirty-five pesos kada kilo. Ang kamatis ay forty-five pesos kada kilo. Ang broccoli ay one hundred seventy pesos kada kilo. Mabibili naman ang cauliflower ng one hundred pesos kada kilo. Ang pechay Baguio ay mabibili ng forty pesos kada kilo. Mabibili naman ang patatas ng one hundred hanggang one hundred twenty pesos kada kilo, depende sa laki. Ang Baguio beans ay mabibili ng thirty-five pesos kada pack. Habang ang bell pepper ay two hundred pesos kada kilo at ang radish ay mabibili ng one hundred pesos kada kilo. Para sa presyo ng prutas, mabibili ang lemon ng fifty pesos sa kada tatlong piraso. Ang strawberry naman ay one hundred pesos kada pack. Ang honeydew ay mabibili ng ninety pesos kada kilo. Mabibili ang papaya ng sixty pesos kada kilo. Ang lansones naman ay mabibili ng one hundred forty pesos kada kilo. May pangmerienda rin silang tinda. Tulad nitong otap at pilipit na mabibili ng one hundred fifty pesos kada pack. Para naman sa mahilig sa chicharon, mabibili rin yan sa Kadiwa sa halagang one hundred thirty hanggang one hundred sixty pesos sa kada klase. Bukod sa mura, madali ring dayuhin ng Kadiwa Store sa mamimili na si Aling Aning.
Naghatid ako ng isko, ay sa school ng bata, tapos napadaan ako, yun, nakita ko medyo mura. Ayun, nakabili tuloy ako.
Hands-on ng Consumer Welfare Office sa paglunsad ng Kadiwa Store sa iba't ibang lugar.
Convenient to their respective places kasi malapit lang po siya sa kanilang mga bahay as walking distance. Kesa po na magta-tricycle pa sila is really yung ipagta-tricycle nila eh ipandadagdag na lang sa presyo ng mga makukuha nilang fruits and vegetables.
Pwedeng bisitahin ang Kadiwa Store dito sa Area one Covered Court tuwing Miyerkules ng alas sais ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bel Custodio.